Hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang hapon sa lahat ng aking mga followers. Guys, kakaibang pagkain naman paraan ng pagkain ng ating gagawin ngayong hapon guys. So kakain tayo ng saba guys. Saba. Napakaraming saba. Ito yung hapunan natin guys. Pero kakaibang paraan ng pagbalat at pagkain ng ating gagawin ngayon guys. Hindi pa nagawa to ng mga batikan sa pagkain ng saba guys. So, babalatin natin ang saba guys. At kakainin natin gamit ang ating mga ngipin guys. Hindi kamay ang gagamitin natin pambalat dito sa saba, kundi ngipin. Ganito lang, kadali. Yan. Lami! Ang lami ng saba. Kalami ah. Kalami, kalami. Gang. Karamihan guys, ang ginagamit ng mga kumakain ng saba ay kamay. Ako, kakaiba. Ngipin, ganyan. Sarap. Sarap. Mmm. Lahat ng hapunan ko. No. Saba. Mm. Kain tayo guys. Kalami ng saba. Marami kang benepisyo makukuha sa saba guys. Mapahilaw, mapahinog. Ang daming benepisyong makukuha dito guys. Napakaganda nito sa katawan ng tao guys. Lami. So ano-ano ba yung mga benepisyo na pwede natin makuha dito guys? Number one, nai-improve nito ang blood circulation ng isang tao. Number two, nakakababa din ito ng acidity sa tiyan ng isang tao. Pangatlo, nakakalunas ng empacho. So kapag nagtatae ka, maganda pala to guys sa ano, kapag nag LBM ka, so dapat pala kumain ka ng saba. Ako hindi ko alam to sa ibang saging mga lakatan yung kinakain ko. Eh ito palang saba, napakaganda pala nito sa nagtatae. Maganda rin siya. Mabuti para sa mga nagbubuntis. So, yung mga nagbubuntis dyan, kumain ng saba, napakaganda pala nito para sa inyo.
Number five, nakakatulong malabanan ang asthma. So yung may mga asthma, kumain din ng saba. Maganda to para malabanan yung sakit na mayroon kayo sa inyong pangangatawan. Nakakapagpalakas din ng immune system, guys. So ako kaya palagi akong kumakain ng saba, guys, kasi lagi kaming puyat sa trabaho. Kaya, yan, galing kami panggabi kagabi ng duty, kaya saba ang kakainin natin, guys. Nakapag papalakas ng immune system. So, napakaganda ng saba, guys. Nakaka-improve ng metabolism. Pangwalo, mabuti para sa may diabetes. So, ito pala maganda. O kaya pala, noon, nung nagtitinda ako ng mga saba, merong mga may edad na bumibili sa akin ng patatlong-tatlong peraso, kinakain nila yon hinog, hindi nilaga. Habang nag-jogging sila sa kalsada, dumadaan sila sa store na pinagtitindahan ko ng mga prutas at kumakain ng tatlong pirasong hinog na saba. Kasi sabi niya, maganda daw yun sa may diabetes nga. Panlaban din yung saba sa anemia. So, napakaganda rin pala kapag anemic ka. Ah, may anemia ka dahil nilalabanan nito. Nagpapalusog ng mahinang atay. Wow! Napakaganda pala nito, guys. Di ko alam yun, ha. Ngayon, guys, alam nyo na napakaganda ng saba. Napakaraming benepisyo na inyong makukuha kapag kumakain kayo nito araw-araw. Nagpapalusog ng mahinang atay. So, makakaiwas kayo sa posibleng maaring mangyari na kayo ay magkasakit kapag lagi kayong kumakain ng saba, guys. So, dagdag pa natin na, guys. Nakailan na ba ako? Isa, dalawa, tatlo, apat, nakalima na, paanim na ko, guys. Lami. Huh? Lami. So yun guys, thank you for watching. Nasabi na ko naman sa inyo kung ano yung mga benepisyo ng saba guys. Kaya ngayon, mula ngayon, lagi araw-araw na kayong kumain ng saba guys sapagkat napaka-healthy po pala nito. Ang dami palang benepisyo na makukuha natin dito na makakatulong sa ating pagpapalakas ng ating uh, nanghihinang mga katawan guys. Guys, thank you for watching. Please like, follow, and share my video. Thank you for your support, guys.